Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasa man kayo ngayong araw na to, ano. Dito lang tayo ngayon sa lab test kasi kailangan ko magpakuha ng dugo. Kasi isang buwan na mula nung umiinom tayo ng allopurinol na gamot para sa maintenance natin para bumaba yung aking uric acid sa aking dugo.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
So sabi kasi sa akin ng doktor, pag isang buwan ka nang umiinom nung ano, pag mauubos na yung ano mo, yung naubos na yung isang buwan mong 200 mg na allopurinol na iniinom, punta ka sa laboratory, pa-check mo yung dugo mo, tingnan natin kung meron bang improvement doon sa uric acid natin kung bumaba, ano. Ito tayo. Pasok lang tayo dito. Dito na tayo dumaan. Ayan. Ano ngayon? Ang oras ngayon ay... Ano bang oras ngayon? Teka muna. 9:27 mga kainags ng umaga, no? Sabado. Araw ng Sabado. At maaga tayong gumising ngayon kasi Sabado maraming mga pumupunta niya sa laboratory. Sigurado maraming tao ngayon kung ikukumpara natin ng <laughs> ano ng weekdays, ano. Eh wala ngayon na yung magandang panahon para pumunta tayo kasi nga wala na tayong time sa mga susunod na araw. Kaya ba, mukhang maliwanag ang Northgate Mall ngayon. Ah. Dati madilim dito eh, no? Dito lang tayo. Ayan. Dito yan sa taas eh. Sa taas yan mga kainags. Ano? Dito tayo dumaan. Dito yan banda eh. Dito banda yan. Dito. Sa taas. Dito tayo. Sakay tayo rito sa escalator. O, di ba? Kabisadong kabisado ko, no? Ayan. So, ayun, maraming tao ngayon, ah. Saan ba banda yun? Baka doon yata, no? Tingnan natin. Pagkatapos nito, kasi naubos na yung allopurinol na gamot ko, magpaparefill ako kasi meron pa akong dalawang refill. So sabi ng doktor ko, pagka walang improvement, tataasan namin yung dosage ng allopurinol ko. Ito, dito tayo. Buti nakapila agad tayo. Nandito na tayo sa ano, no, sa labas na tayo mga kainags. Ano, bali na ipasa na natin doon yung ating documents. Tapos sa maghintay raw tayo ng mga isang oras at kalahati kasi marami mga nakapila. Sabi ko sa inyo kasi araw ng Sabado ngayon, talaga marami mga pumupunta kasi naka-day off yung mga tao. Pero usually, nangyari na rin sa akin yan. Wala pa namang isang oras at kalahati at tayo naghintay. Siguro mga ano lang, mga 35 minutes ano. Hopefully ganun din ngayong araw na to. Yan. Dati kasi ano na siya, ano na pala siya ngayon, Alberta Pre.
Precision na pala siya dati kasi Dynalife yan eh. Nagbago na yung pangalan nila, no. So yun ano, so sana bumaba na yung uric acid natin. Tapos ngayon, nag-fasting ako mula kagabi. Kumain ako kagabi ng alas 8. Tapos hindi rin ako uminom ng tubig mula kagabing alas 12 ng gabi. Alas 12 ng hating gabi hanggang pagkagising ko kanina, wala akong ininom na tubig or kape. Yan, hindi tayo uminom. Pero meron akong dalang lemon juice na may warm water na doon sa sasakyan natin. So mamaya ako na iinumin yun at mamaya na rin ako kakain pagkatapos natin makuna ng dugo. Yan. So dito tayo ngayon. Tapos mamaya, baka dito na rin tayo mag-coffee mga kainags. So doon sa Tim Hortons, ano. Doon na rin tayo mag-coffee. O, di ba? Ito yung mall natin, eh, Northgate Mall. Nasa Northgate Mall tayo ngayon. Medyo wala pang tao kasi nga medyo maaga pa. Pero nagbukas tong, tingin ko nagbukas tong Northgate Mall alas 9 ng, or alas 8 siguro, maaga, no? Kasi yung bukas ng ano, yung bukas nitong Alberta Precision alas 9. Kaya maaga tayong pumunta kasi kung mamaya pa tayo pupunta rito mga alauna, naku, ang dami ng tao niyan sigurado. Kaya dito muna tayo, lakad-lakad muna tayo rito. Gala-gala muna tayo. Doon kasi merong Sungli Taekwondo doon. No? Tingnan natin, silip-silip tayo. Para may matutunan naman tayo sa mga konting martial arts mga kainags. Ano? Ayan, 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 doon, no? Sungli Taekwondo. Upo muna tayo dito habang naghihintay tayo kasi magte-text daw sa akin yung Alberta Precision. Pag nag-text sa akin, saka tayo pupunta ron sa loob para hintayin natin yung ating slot natin, slot. Kasi maraming nakaupo doon eh. Pagka doon tayo naghintay sa loob ng Alberta Precision, eh dadami ng dadami ang tao, masikip. Kaya sabi nila, lumabas ka muna dyan, lumabas ka muna dito sa clinic namin, maglibot-libot ka muna, mamasyal-masyal ka muna, hintayin mo yung text namin, saka ka pumunta rito kasi pampasikip ka lang rito. <laughs> Oo nga naman, no? Kasi kung lahat kami maghihintay doon sa loob ng clinic, nako eh, masikip talaga doon, magsisiksikan, very crowded. Kaya dito tayo muna. Hintayin natin yung text nila, magte-text naman sa atin. Maraming maraming salamat nga pala sa mga bumati kay Mahal na Reyna nung nakaraang birthday niya, no? Nung nakaraang vlog natin, ano? Thank you very much sa mga bumati at saka doon sa mga nanood ng live ko, nag-live tayo noon eh. Birthday ni Mahal na Reyna. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you very much. So yun mga kainags, ano? Ay, ito yung oras natin, no? Sabi sa inyo, wala pang 35 minutes tatawagan na tayo ng North Gate na ano, no. Pinapapunta na tayo doon, pinagre-report na tayo, punta na tayo. Buti naman. Sinasabi lang siguro nilang 1 hour and 30 minutes para hindi tayo umasa na maaga or kung sakaling maabirya sila, at least 1 hour and 30 minutes. Pero wala pang 35 minutes, sabi sa inyo eh. Pasok na tayo. So yan mga kainags, ano? Yan na. Bali, ano oras na ba ngayon? Sandali lang. Bili muna tayo ng ano rito, ng coffee. Bago tayo dumiretso sa ating sasakyan. Ay, ito pala pila.
So, nakakuha na tayo ng kape mga kainags, ano? Dito lang tayo. Excuse me. Yan. So, mamaya natin inumin to kasi mainit pa naman to eh. Punta muna tayo sa sasakyan natin. Inumin ko muna yung lemon juice na may warm water. Tapos iinom ako ng allopurinol na gamot mga kainags, ano. Tapos maya-maya ng konti, siguro mga 20 minutes pagkatapos natin uminom nitong warm water na may lemon at allopurinol, saka natin birahin tong coffee natin. Yan, mainit pa naman to, hindi naman kaagad mawawala yung lamig nito. Pupunta muna ako sa Canadian Tire kasi mayroong pinabibili si Mahal na Reyna na yung panghasa ng ano, ng yung sharpener, no, yung knife sharpener. Kasi meron kaming knife sharpener na itapon yata nung bunsong prinsesita natin nung naglinis siya ng bahay. <laughs> Tapos meron akong binili sa Dollarama na knife sharpener. Walang kwenta mga kainags. Sayang yung $4. $4 kasi yung bili ko doon sa ano eh, sa knife sharpener sa may Dollarama. Sabi ko tingnan ko kung okay ano. So tama nga yung sinasabi nila minsan sa pagtitipid mo lalo kang napapalaki yung gastos. Kaya di baling mahal, importante eh, parang mali na naman yung dinaanan ko ah. Saan ba yun? <laughs> Meron kasing mga construction. <laughs> Parang mali ah. Ah, doon na nga tayo bumaba. Ah, ito yung escalator siguro dati. Tinanggal. Ah, kaya pala naligaw ako. Ayun nga, yung escalator dito. Yung hagdanan pababa, ano. Nirenovate nila. Ayan, oh. Doon tayo sa kabila. Hanap tayo ng <laughs> lalabasan natin. Kasi dati pag pumupunta ako dito, doon ako dumadaan. Sa escalator na yun, ano. Eto. Meron naman pala rito. Dito tayo pala dumaan kanina. Diyan na lang tayo. <laughs> Umiikot pa yan. <laughs> Beer. <laughs> Ay, anyway. Buti na lang maaga tayong pumunta rito kasi grabe na yung tao ngayon mga kainags. Doon sa pila, ano, kanina. Sa may Alberta Precision, ano. Yan, dito tayo. Haba na nung pila, pero mabilis naman yung ano nila, mabilis naman yung trabaho nila. Mabilis naman, hindi siya sobrang tagal mga kainags, ano. Yan, dito tayo. <sighs> Maya-maya ng coffee, talagang bango ng kape ng Tim Hortons. Ayan, kailangan malinisan na natin to mamaya pagkatapos natin pumunta sa Canadian Tire. Oh, wasak-wasak na yung sakyan ko, grabe oh. Huh? Marami nagsasabi, bakit daw hindi pa ako bumili ng brand yung sasakyan, ano? Yung mga anak ko, yung mga prinsesita natin, mahal na reyna natin, brand new, puro brand new truck ang mga sasakyan nila. Bakit daw ako hindi pa ako mag brand new ng sasakyan, sabi ko. Saka na.
Kasi tayo yung nagbabayad ng mortgage natin, ng mortgage, property tax. Siguro pag natapos na, sabi ko, ayo, pag natapos na yung babayaran natin sa bahay natin, sa property tax, ay sa ano, sa mortgage natin, eh, saka na tayo bumili ng bagong sasakyan. Wag muna ngayon, mahirap pagsabay-sabayin at nako, pagdudusahan natin yan. Lagyan natin coffee natin dito. Meron pa yatang itutow na sasakyan dito. Yan, no? Pagka member ka ng mga CAA, no? At tumirik yung sasakyan mo, ayaw umandar. Ayan, merong magtotow or mapapabibigyan ng boost para umandar. Kaya lang di makalabas yung nasa kabila, ayun, no? Unless kung sa likod siya makaano. Yan, so ito, dalawang piraso na lang yung ano, dalawang piraso na lang yung allopurinol natin, ayan, no? Last na to, tapos mamaya pupunta ulit tayo sa clinic. Papa-refill natin to. Meron pa naman siyang ano eh, no? Meron pa naman siyang ayan, no? Kung nakikita nyo, refill 2. O, pupunta na lang ako doon sa clinic, hindi ko na kailangan ng reseta ng doktor. Ito na lang, oh. Kaya doon sa mga hindi nakakaalam, ano. Tapos ito yung warm water na merong lemon juice, iinumin ko na siya ngayon dahil tapos na tayong mag-fasting. And kasi ako, pag sinabing fasting, talagang hindi ako uminom ng tubig, hindi ako kumakain para sigurado. Makita talaga nila kung anong dapat makita doon sa dugo natin, ano. So yan yun, no. Yan, kung napapansin nyo, merong lemon, ano yan. Asim. Ha! So mula kagabi, hating gabi alas 12, ngayon ay, anong oras nga ngayon? 10:37, yan o, 10:37. Ngayon lang uli ako nakainom ng tubig, mga kainags, ano? At mamaya-maya ng konti, inom tayong coffee. Pero inumin ko muna itong allopurinol. Para, syempre, maintenance natin eh. Inaalagaan kasi natin ngayon yung ating uric acid, mga kainags, ano? Kasi ayaw natin na magkaroon tayo ng problema. Kasi pag magbabakasyon ulit tayo eh, meron tayong mga pupuntahan sa next year, ano. Kaya dapat bago mag next year, eh bumaba na yung uric acid ko. Kasi ayoko yung nagbabakasyon ako tapos biglang umatake yung gout natin. Naku, yun yung mahirap. Hindi natin mai-enjoy yung ating <laughs> bakasyon. So ito na, inumin ko na. Oh, Ah, sarap. Nung tinulak nila, hindi magawa ng paraan nung ano eh, nung CAA member. Kasi kung mapapaandar niya yan, hindi na siguro igaganyan, ano. Sinubukan nilang i-boost kanina eh. Eh, galing, ano? <laughs> Ayun, ayos na.
Good to go na. Alright. <laughs> So tara, punta na tayo sa Canadian Tire. Laki osyoso pa eh. No? Hindi, pinakita ko lang sa mga hindi nakakaalam ano, kung paano hakutin dito tsaka ano yung benefits ng pagkakaroon ng CAA membership. Pero tayo wala tayong CAA membership, no? Kaya mabuti naman itong ating truck eh, inaalagaan kasi natin to pag meron tayong naramdaman na something sa truck natin na luma, second hand, eh pinapaayos kaagad natin sa talyer natin. Alaga, importante yan, maintenance. Ayun nga pala, sabi ko, hindi muna ako bibili ng sasakyan. Saka na muna. Kasi sabi ko, eh, siyempre, ano tayo, good provider tayo ng family natin, mga kainags. Ano? Tayo nagbabayad ng kuryente, tayo nagbabayad ng house insurance natin, di ba? Mortgage, yan. Sabi ko kasi kay Mahal na Reyna, ako nang bahala magbayad ng mortgage. Mortgage, tsaka yung property tax, yan, ako nang bahala dyan. Kaya doon, nabanggit ko lang uli, ano, nabanggit ko lang kasi hanggang ngayon marami nagsasabi, oh, yung mga prinsesita mo, puro brand new sasakyan. Tapos yung Mahal na Reyna mo, brand new sasakyan. Eh, tapos ikaw, bulok ang sasakyan mo. <laughs> Yan. Sabi ko, okay lang bulok. Basta yung bulsa natin, eh, hindi bulok. Yan. <laughs> Mahirap na nga yung brand new na nga yung truck ko. Yung bulsa ko naman, bulok. Ay, mas mahirap yan, mga kainags. Ano? <laughs> Sabi ko nga, okay lang yung bulok ang sasakyan ko. At least, di ba? Nagagawa ko yung gusto ko sa buhay ko pag araw ko ng day off, di ba? Pag day off ako, day off lang. So, hindi ko na kailangan mag, di ba? Kasi syempre, pag, di ba, brand new sasakyan mo, mga kainags, at, di ba, medyo yung umaasa lang tayo sa sahod natin, medyo syempre, kailangan natin mag-extra effort niyan para, alam naman natin yun, pagka kumuha tayo ng sasakyan, tapos nagbabayad din tayo ng bahay natin, mortgage, medyo mahirap yan, mga kainags, ano? Medyo mahirap talaga yan. Pero unless kung malaki naman ang sweldo mo, di ba? Why not? Pero syempre tayo, alam natin ang mga, ako, alam ko ang mangyayari pagka kumuha ako ng ano, ng brand new sasakyan tapos nagbabayad ako ng mortgage, eh baka bumalik ako sa 40 hours per week niyan. So ayoko naman bumalik sa 40 hours per week kasi ngayon eh gusto ko na lang mag-relax-relax, mga kainags, ano. So hindi naman mahalaga sa akin yung ano, yung brand new sasakyan, mga kainags, ano. Hanggat ito, second hand to, okay naman to, eh hanggat napupunta pa naman tayo sa trabaho natin, sa mga pinupuntahan natin, walang problema sa akin yan. Yan. Sa akin naman yun. Sa akin lang naman yun. Kanya-kanya naman tayo ng diskarte sa buhay at desisyon sa buhay. Okay na ako rito, komportable na ako rito.
Alam naman natin mga kainags, ano, kapag nagkakaedad ka na kasi, or talagang ano, talagang darating din yung time na magsasawa ka rin sa yung bang trabaho ka ng trabaho, no? Especially pagka nagkaedad ka na. Para bang talagang marirealize mo yan eh, yung puro na lang ba trabaho, trabaho, trabaho. Talagang darating talaga yung tatamarin ka talaga. Tatamarin ka talaga, talagang sasabihin mo sarili mo na nakakapagod na magtrabaho, ano? Pero kung bata-bata pa ako, pwede siguro kaya ko pang pagsabayin yung ano, <laughs> yung brand new truck at saka mortgage natin, ano? Kaya ko pang pagsabayin yan, mga kainags. Pero syempre, nagkakaedad na tayo, kaya mahirap nang sumugal, mahirap na. Tsaka especially ngayon, syempre, alam na natin, pag nagkakaedad tayo, medyo yung mga sakit ay lumalabas-labas na, eh delikado na, di ba? Tapos may mga babayarin tayong mga brand new truck, mortgages, mga bills, nako eh, delikado, delikado. Tsaka syempre magkakaroon tayo ng stress niyan, ng pressure, di ba? Halimbawa, nagkasakit ka, tapos di ka makakapasok, syempre, may mga inaasahan kang pera na hindi mo matatanggap kasi nga may sakit ka, katulad ng mga bonuses, katulad ng mga incentives sa trabaho. Maswerte na lang tayo na kapag nag-call sick tayo, eh meron tayong bayad, eh di ba? How much kung wala kang benefits na call sick, mas, di ba nakaka-stress syempre, di ba? Especially kay binabudget-budget mo yung mga babayarin mo. Kaya hindi, ako mga kainags, hindi ako pumapasok sa alam kong alanganin. Alam kong ano, especially ngayon, di ba? Pag magwi-winter na, eh, mahina ang kumpanya. O, di ba? Meron pang ibang company na mahina pag winter, kailangan magbawas ng tao. Nako, eh, di ba? Tapos syempre, eh, meron kang mga binabayaran. Tapos malalaman mo, magbabawas ng tao. Delikado, syempre, di ka makatulog niyan. Lagi ka nag-aalala. May pressure, may stress. Yun ang iniiwasan ko mga kainags, ano? Yun ang iniiwasan natin. Kaya sabi ko, okay na sa akin tong ano, okay na sa akin yung ganitong ano. Ganitong second hand lang na ano, second hand lang na sasakyan, okay na sa akin yan. Saka na. Ayokong pagsabay-sabayin at baka masiraan tayo ng ulo. <laughs> Kakaisip kung saan tayo kukuha ng ano, ng pambayad. Ay, hinihintay lang natin kasi meron tumatawid eh. Yan. Ah, sarap. Black coffee. Dito na tayo sa ano, Canadian Tire.
Dito na tayo sa loob ng Canadian Tire mga kainags. Ano? Ito yun, no? Yung, ay, ito, sharpener. Ay, $20, no? Pero mayroong mga naka-sale dito. Ito, magkano yung presyo niya? Yung regular price. Kunin ko na to. Baka maunahan pa tayo. Mukhang maganda to, ah. Pero naka-sale siya, $25 lang, ano. Pero kukunin ko, ito mura na. <laughs> Ito na lang, $19. Ito, $17. Magkano siya? Medyo malabo mata ko, no? Ito. Pero ito malaki, $18. Ito kunin natin to. Vivida. Ayan, kunin natin to. Mukhang maganda to, no? Tsaka ano maganda nito, pwede natin ibalik dito. Basta dala natin yung resibo. Magkano? $18. Itong isa, ano ba itong isa? 25? Medyo madilim. Buksan natin yung flashlight natin. Yan, kita na. $29 yung regular price niya. Yan. <laughs> So kunin na natin to. Diba? Ito na lang. Tsamba tayo rito. Kumain muna tayo mga kainags, ano, matapos natin magpakuha ng dugo. Yan, kailangan natin ng energy. Kagabi pa tayo hindi kumakain. Aray ko po, matug pa ako ah. <laughs> Dito na tayo. Sakit ah. Pendong. Yan, kuha lang tayo ng gamot dito sa ano, <laughs> clinic. Yon mga kainags, ano, nakuha na natin yung gamot natin. Meron pang isang refill pagkatapos nito. Bali, 3 buwan tayong <laughs> nagtitake ng ating maintenance para bumaba yung ating uric acid. Yung uric acid ko lang pala. Kasi 550, no? Dapat daw mga nasa 360 lang. Yung mga pinagsabihan ko nga nasabi ko, 550 yung uric acid level ko, no? Sabi lang, taas naman nun. Yung sa iba naman, mga kasama natin, may mga uric acid din, mga nasa 400 lang. Eh, awa naman ng Panginoon, laking tulong nung ininom nating ano, no? Lemon juice with warm water, allopurinol, at ngayon ay wala naman tayong nararamdamang pananakit ng ating paa. Ayan, so linis na tayo ng sasakyan. Dito na tayo sa linisan ng sasakyan natin. At isara muna natin to mga kainags, ano? Close. Yan. Alright. Sa wakas, malilinisan na rin. Pero ilalabas ko muna yung sapatos ko rito kasi meron ako sapatos dito na lagi nating sinusuot. Madumi na rin. Sabi ko, isprayan ko na lang to para mas ano, para mas mabilis matanggal yung dumi, ano. Oh, yan, oh. Spray. Pressure, ano, spray.
Umpisahan na nating birahin mga kainags at ano muna natin, rinse muna natin, ano. Nako, ang daming ano, ang daming alikabok. Wow, kailan ko ba huling nalinisan tong ating truck na to? Last year pa, bago mag-fall. Birahin na natin tong ating sapatos, baka makalimutan pa natin. Ah, grabe, puti agad oh. <laughs> Sa kabila. Grabe, ang galing ano. Oh, okay na yan. Etong isa naman. Kabila. Ah. Buti na lang meron tayong dalang ano, tissue. Oh, di ba mga kainags, ano? Okay pa naman yung truck natin eh, oh. Kaya lang meron siyang ano rito, kalakalawang na eh, no? Pero okay lang yan. Hindi na importante sa akin yan. Importante eh, meron tayong peace of mind. Wala tayong binabayaran buwan-buwan na mamahaling ano, babayarin sa truck natin mga kainags. Nakatulog tayo na maayos. Oh, di ba? Bagong paligong paligo. Iba talaga yung pagbagong paligo eh, no? Preskong presko. Oh, kita nyo yung mga brand new sasakyan, wala silang design ng ganito. Itong sasakyan natin may mga design eh. Oh, ayan, oh. May mga design talaga, di ba? Pag bumili ka ng brand new sasakyan, walang ganyan. Plain lang. Di ba? Yan, okay na. Okay na. Alright. Ayos. Ah, meron pa rito. Yan. O, di ba? Ito pa rin yung dumi, oh. Hindi porke nalinisan na natin eh. Nasabunan na natin eh. Makukuha lahat ng dumi. Ah, pero mamaya, syempre, madumi na uli yan. Importante na linisan natin. Yan, okay. Asa may basurahan dito? Natapon natin yung basura rito.
Alright. O tara na, uwi na tayo. Hi! Salamat. So hanggang dito lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Don't forget to subscribe po. Click the like button, leave your message at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.